Hello, mga Mars and Pars! Magandang gabi nga pala sa inyong lahat. For today's video nga pala, tara samahan nyo nga pala kami, magluluto nga pala kami ng hapunan. At ito nga pala ang naisip naming lutuin ngayong hapunan, mga kamars and Pars. Meron tayong bulad at syempre yung kangkong. Ang sarap talaga ng adobong kangkong, lalong-lalo na kapag may kasamang bulad, partner talaga yan sila. Kaya ayan, ito talagang uulamin namin ngayon. At ito nga, sinimulan na ngang lutuin ng aking Diyosawa yung panghapunan namin at ang una niyang ginawa ay eto nga. Ginisa nga pala muna niya ang maalat na karne. O diba sana all maalat? <laughs> O baka iba na naman ang iniisip nyo, maalat na karne. At eto nga, sinunot na nga pala niya yung sibuyas at saka bawang. Ganito nga pala ang pagluto namin dito, mga kamars and pars. O diba, kahit ganito lang yan, apakasarap na talaga yan para sa amin. Napaka-special na yan. Alam nyo ba, para sa amin, kahit ganito lang yung ulam, kaya namin ubusin ng isang sakong bigas. Ay, charot lang. Baka maniwala na naman kayo dyan. At eto nga, pagkatapos nga ay gisang-gisa na talaga. Sinunot na nga pala niya yung gulay. O tignan nyo naman kung gaano karami. Sarap na sarap kasi ako dyan. Kaya ayan, pag magluto kasi kami ng gulay, dapat marami kasi sa akin pa lang kulang na. O diba? Gulay is life kasi talaga ako, kamars and pars. At eto nga, ganito lang pala yung pagmekos-mekos ng aking Diyosawa hanggang siya ay maano talaga yung lasa hanggang sa baba. Ayan. Pagkatapos ng mekos-mekos, yung hilong-hilo na talaga yung gulay. Ayan, hintayin lang natin siya hanggang kumulo. At eto nga, dahil kumulo na siya, ayan, naglagay na nga pala kami ng konting tubig at saka ng pampalasa. Eto nga yung nilagay namin, yung paminta, o diba? Nabubulol pa. At eto nga, luto na nga pala ang ating ulam. Kanin na lang talaga yung kulang. At pagkatapos ay nagluto din kami ng bulad, piniritong bulad. Apakasarap talaga yan i-partner. O diba? Sana all na lang talaga. At pagkatapos ay heto na, kainan na. Kung ganito lagi yung ulam natin, aba, hindi talaga ako aatras. Uy, kasi paborito ko talaga to. Tignan nyo naman, o diba? Pagkahain pa lang, ayan, ako na talaga ang unang kumain kasi hindi pa daw sila kakain. Kaya ayan, takam na takam talaga ako dyan. At syempre, naglagay ako ng sili. Yung sili sauce, chili sauce. Yun ba yun? Basta ewan ko ba? Ayan nga, habang nga ako'y nagbo-voice over, abay, gutom na naman tayo. O siya, mga kamars and pars, kung umabot ka man dito, maraming maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa suporta. Thank you po. Bye-bye and good night, everyone. See you on my next vlog.